Uy, Mars.
Sabi yung putang ina, tapos Mimi, malandi talaga to.
Uy, ang kalalabasan noon, parang love triangle. Ay, di putan!
Parang, akaling lima.
Uy, parang
Parang baliw ang utang.
Aray!
nakakadiri.
Aray! Tanga na!
Uy, parang nakakadiri, no?
Ang alin?
Minapos, walang libog.
Sino ang menopause? Sino, Tibeng? Ay!
Ano pa sa ikaw lang nakilip?
Uy, may libog ako, Mars. Masarap pa kaya kumiyod. Ay! Akala lang ninyo. Kaya si
Ikaw yan kay Numan, sabi ko sa'yo.
Alan, pag naligo ako, palabasin ko muna ang kwarto.
Ay!
Bakit?
Lan, maligo muna ako.
Ay, siguro ay napakitahan mo man.
Ay, hindi, maligo. Kasi makita niya magtapis sa tuwalya, wala na, labas na yung utin. Ah! <laughs> Hindi mo na mahakbangan. Oo.
Scandal!
Oo. Eh, totoo yan. Si Alan kasi bata pa. Kahit gabi-gabi iyot yan, pwede. Ako hindi na, pwede nang wala. Okay lang. Pero alam mo, Mars,
Murong ka, Tibeng, hindi ka makuha sa camera. Aray!
putang ina to, binibidyo ko nga hayop na to.
Ayan, pwede na.
Pero hoy, hoy,
Harap ka dito. Sa akin ka humarap.
Nainom kasi ni Larry.
ang sabi kasi nila, pag minubos daw wala ng gana.
Mare pa kapatid ng ayaw MPD sa kanila.
Uy, bakit yun?
Binigyan mo pa ng ano, pambili.
Kinikilig. Eh, ako wala. Hmm?
Patapos mo.
Uy, Uy, Melin. Mike! Putang inang kari nito nga ayaw ko. Ulit talaga ako.
Hindi na ako kasi! Ay, mapapakita sa TV!
Hindi na!
Oh.
Hoy, tika lang ba?
Hoy ka rin. Mapatay ito.
Hoy, hindi gani. Bakit si Bibi kinikilig pa kay Dun? Hmm? Minupos naman to, Mars.
Ana.
Ay, oy, oy.
<laughs> Ano, Te Maylin?
Ana, sabi nga ni Alice kasi si Alice minupos na walang daw gana ganun.
Paano man ay mataba na tapos pakinting-kinting. Naibo-ibo lang mo.
Pero, hindi, ganito daw.
Paano, Te Maylin?
Ang sabi daw, ano,
Kibo-kibo.
Patay tayo dyan.
ulit, ulit, ganito. Ay, ulit, ganito. Wala na lang gana pag minupos. Bakit?
Lakas naman ako sa video.
Bakit daw si Bibi?
Ano?
Bakit si Bibi malibog pa? Hina na nga lang, kahit tinuto ko ng ganun eh. Oh, may linuno.
Tagay mo.
Wala reply?
Scandal.
Ay, wala.
Paano pa kung
Wala na nga daw gana. Pero ako, Maylin, parang tawagin na rin kitang kumare kasi mare, mare, mare.
Neng. Bilisan mo yung bawang, Neng.
Parang
Akunin kitang kumare kay Joker.
Ayan na lang.
Di ba ba yun?
Hindi!
Oh, sige, sige.
Oh, para magmari na tayo, buong mari na tayo mag-asyap dito.
Isang ano. Ano? 5 piso
Si Beng, hindi marinig.
Si Bibi, malibog pa rin.
<laughs> Ano?
Aray ko. Huwag ka masyado lumapit na kumukuha lang yung bibig lang.
Kasi, na, putang ina mo, Karen! Hinaharot pa rin niya si Lolo mo. Hindi siya. Alam mo, mas ganito.
Biga.
Ay, dahil kasi putang ina to, lakad, uwi. Uwi muna ako saglit.
Kaya ganun talaga ako mag-inom eh.
Uwi sa... Ay, di ngayon, ganito.
Kailan ako na inom eh.
Wala siyang upuan. Pumasok si babae, minupos. Kinuha. Wala man tao.
Mamaya may magturo.
Si ano na lang, si Tut.
Oh, tut!
Oo.
Oh, ganito na, tut daw. Di ganito, kumuha upuan, pinaupo. Tapos, di nagtagay-tagay kami, tagay-tagay.
Pupunta!
Ito pala eh.
Alam mo ang ginagawa?
Hindi ka talaga kayo nakainom ka! Gago! Ano?
Eh, ingon na ka! Di ba? Kadiri talaga.
<laughs> Ako kukuha, be, ako
Ingon ko.
Ako naman, ako na.
kukuha.
Ingon ko sa lalaki. Eh, na atay, mangga, para kang tiguang nga gurang. Ang giingnan ba? Ingon man na siya.
Lakas mo di ba ako sa video?
Alain na lang akong baso. Nana po itong laki man. Ikaw nga naman, mahawak sa kuubo. Yun siya nga, di man, basta gusto lang ko magbukod. Ana siya. Di ana ang siyang utin man.
Unsa, unsa?
Gihatag ang baso sa iyang utin!
Ang botro ako kita.
<laughs> Uli man gud siya. Anya ka na si Karen, gasurang-surang po ni si Karen.
Hoy, dunggan ka na.
Oo, lumabas ako nun eh.
Nagabot, naras ko buang ka.
Oh, na. Wala di ako no.
Naagya ka tong
Unsa di ka Karen? Wala gani. Human ang gutong itbo.
Wala dyan sa kubo?
Aha, wala ito kanina pa.
<coughs> Ah, baka ni uli.
Continue, Tibeng, continue.
Baka na, ni uli.
Continue.
O di.
Pag human yung tuloy, kapag
Ni uli siguro.
Continue.
Lumabas siya. Paglabas na, hindi ko alam kung saan siya pumunta.
Eh, di ko nakita lumabas eh.
Alam mo, ano, pikon siya sa akin nung nag-inuman kami last.
Tanawa sa dito. Tanawa sa dito.
Ay, saan?
Tanawa daw.
Tanawa sa dito. Eh.
Parang nag-inom sila ni Cho eh.
Ay, hindi. Ayan, tanawa ko nung usa.
Tanawa ko sa kani. Buang manito eh.
Pakadali lang, tanawa mo ba? Hoy, Nining, Nining.
Sabing wala ay sos!
Nining.
Ginoo ko.
Halika dito.
Mag-apil-apil kang bata.
Wala! Ay, kung nandyan, hindi ko alam.
<laughs> Magpapalit kayo ng mukha, oh!
<laughs> Oo, so, oo siya.
<laughs> Hindi ko alam kung nasaan siya. Kung nandyan siya, sige.
Pero alam mo kung bakit?
Nakamay mo, Maylin, ka magturo-turo.
Hindi man siya may mata buti sa gaya na na, oy, kanina pa man sa kamay mo.
Alam mo, Mylene, ayoko naman yung masama na.
Umalis ka dito, Ninay!
Pero gusto ko makausap. Kaso lang, wala man siya.
Tibeng, harap ka naman dito.
Yawa mo siguro si Clara. Ano? Kailangan maharap. Kailangan boses lang.
Video to, pati mukha. Kasi, di ba, kaya mag-aalap ka ng hapon na mai-in love sa'yo.
Alam mo, Ate Beng,
Ay, na itong hayop na to. Ano ba to?
blanco na nga ang mata mo, oh.
Pero hindi pa bubura.
Galing na.
Pero ano ba kasi ni Karen, ma?
Sa gaya na ba?
Ang pulupusan ka na ng ugat ng baso sa katawan mo, hindi ka na makakagalaw dyan sa inuupuan mo kanina pa yan.
Putang ina nyo, lumayas kayong dalawa dyan! <laughs> Hindi kayo kasali dito.
Akala ko kami na lang yan.
Kala ko nga rin.
Kala ko kita. Ah, tara na. Kala ko tayo.
Hoy, Nining, di ka talaga alis. Uy, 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 teka lang, uy, uy, wait lang.
Ayan o si ate. Taga yung shirt.
Ay, oh, dara, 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 basaho, mas, dali na, dali na. Kaya ging naman ako, lakaw sundo.
Abangan.
Lakaw sundo, ang gina, ina, ang sa may istorya niya.
Oo nga.
Ang sagot niya. Uy, ako.
Sino nag-usap?
Sabi ko na wala si Bonnie.
Oh.
Nawala rin si Nini.
Ba't Buni? Bonnie.
Parang gago.
Si Tut. Si Tut.
Ano na, doon na ako, doon na itong ex. Pumasok daw.
Saan, teka lang.
Sabi niya ba, sino nag-usap? Eh, sabi ni Nini. Teka lang, sabihin mo.
Oh, no, patay man to.
Uy, sabihin mo kanina pa natapos ang tungit.
Tawag ka sa akin. Kaya wala si Nini.
Parang gago.
Sabi ko, tawag ka dito kay Vivian.
Malandi ang puta.
Wala si Nini.
Akin ako.
Mukha. Tawag ka na lang.
Mukha.
Tawag.
Diyan sa'yo, wag dito sa cellphone ko.
Sa imo wala ka di.
Ay, patayin kong cellphone ko.
Yari ka kay Kuya Alan.
Lubat na. Lubat na ako. Oh.
Ingon, gitripa na ito siya.
Patayin kong cellphone ko.
Dili, ay.
Patayin kong cellphone ko.
Tawag yo dito.
Mukha.
Tawag yo dito.
Pinatay ko na cellphone ko.
Sabi hindi ka makita eh.
Mura man siya pugbuag kay ako cellphone.
O, di na siya magtawag.
Ayaw ko, ayaw ko.
Di man pwede.
Di man pagkumagwala.
Wag na, wag na, wag na magtawag.
Tawag yo dito sa
Tawagan mo si Nini, yun lang sabi mo. Kasi pagtawag, para pagtawag niya kay Nini, patay ang cellphone ni Nini.
Patay man cellphone ko.
Ah, sige.
Oh, tawagan.
Tawag yo dito.
Tawagan mo si Nini. Ganun lang ang sagot, tawagan mo si Nini.
Tawag yun dito, sabi na naman niya.
Saan siya? Hindi namin alam.
Oo. No, tawagan mo na lang si Nini.
Ah, ano sinabi mo?
Nini, kung saan saan, hindi namin alam.
Tawagan mo na lang si Nini kasi hindi namin alam.
Ano mo kung sinabi niya? O, ano sinabi mo?
Teka lang, teka lang, Karen. Ulitin ko ha.
Ayan, go.
Tawag.
Ako nga ang putang ina.
Sige, sige, dyan. Sa kanino tumas?